Update naman tayo, mga kabombo, doon sa dalawang local terrorist na napatay sa magkahiwalay na operasyon dyan sa Maguindanao del Norte at Sultan Kudarat. Pero yung mga high-powered firearms na-recover din. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radyo Koronadal.
Binawian ng buhay ang dalawang hinihinalang miyembro ng local terrorist sa magkahiwalay na operasyon ng militar sa Maguindanao del Norte at Sultan Kudarat. Ito ay ayon sa kumpirmasyon ni Lieutenant Colonel Rody Norbon, tagapagsalita ng 6th Infantry Division 6ID ng Philippine Army sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal. Unang nasawi si Rosaidi Samo Tato, miyembro ng Tato Group sa Sagupaan na naganap sa Barangay Meti, Datu Blah Sinsuat, Maguindanao del Norte. Isinagawa ang operasyon ng Marine Battalion Landing Team-5, MBLT-5, katuwang ang Philippine National Police o PNP at iba pang ahensyang pangseguridad. Na-recover sa pinangyarihan ng engkwentro ang iba't ibang uri ng armas at kagamitan gaya ng shotgun, caliber 45 at 22, isang granada, mga bala, handheld radios, mga pasaporte at identification cards. Samantala, sa hiwalay na operasyon sa Barangay Banali, Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat, isa pang miyembro ng Communist Terrorist Group ang nasawi. Ayon kay Orbon, nag-ugat ang operasyon sa sumbong ng mga residente hinggil sa umano'y pangingikil ng grupo sa mga magsasaka, negosyante at maging sa ilang lokal na opisyal. Matapos ang palitan ng putok ay na-recover ng mga sundalo ang M16 rifle mula sa mga terorista. Kaugnay nito, binigyang diin ni Lieutenant Colonel Orbon ang kahalagahan ng mga tagumpay na ito laban sa insurhensya at muling nanawagan sa mga natitirang rebelde na magbalik loob na sa pamahalaan. Dagdag pa niya, mas pinaigting ang pagbabantay sa rehiyon lalo na't papalapit na ang 2025 midterm elections upang matiyak ang seguridad at katahimikan.
Ang panawagan po namin ng inyong 6th Infantry Kampilan Division sa ngalan po ng aming commander, si Major General Donald M. Gumiran, paparating na po yung eleksyon. Magtulong-tulong po tayo at malaking bagay, ma'am, ano, yung pagiging alerto ng ating mga kababayan. Kung merong, nananawagan po kami na kung merong mga suspicious personalities sa lugar nyo o mga suspicious activities, ipagbigay alam nyo lang po sa amin para ma-actionan po natin.
Ang naging pahayag ni Lieutenant Colonel Roden Orbon, tagapagsalita ng 6th Infantry Division 6ID ng Philippine Army sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal. At yan ang mga balita mula rito sa Bombo Radyo Koronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo John Sarumines para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!